So yun, magandang araw mga ka-idol, mga kababayan, ano. Ang sarap palang dumayo mga ka-idol, mga kababayan sa ibang tao. Lalo kung minsan ka lang makatikim ng ganitong ginagawa nila, oh. Tinanong ko kung ano yung gagawin nila, kikilawin daw mga ka-idol. So napakaganda pala talaga ng minsan-minsan lang din pala ay napapalaog tayo sa mga kababayan natin at mga kaibigan. Na kung minsan ay hindi mo akalain talaga ang pagkakataon ay talagang napakaganda. Lalo na kung hindi mo naman natitikman yung ganitong klase ng kanilang mga recipe na ginagawa o kanilang ano pagkain. Kitang-kita niyo mga kaidol, nililinis nilang todo, tinatanggal yung tinik, tinatanggal ang ulo. At yun daw nga ni ay kikilawin daw nga mga kaidol. So panoorin natin mga kaidol yung kanilang ginagawa ngayon sa pag kilaw. At ito na nga ni yung ano, yung kalamansi at saka yung ating twakang. Tapos nilagay nila yung sili. Tapos nagaya tuloy ng sibuyas. Ay kinilaw talaga mga kaidol. So bali hinugasan nila sa suka yung isda dyan eh. <clears throat> Tapos nilagyan nila ng luya at saka yung paminta. Tapos nakulangan pa ng sibuyas, dinagdagan pa oh. Nagayat pa uli. Ito yung pipino na kanilang ilalagay. Siya yung pinakang twist nila oh. Para magsilbing i-apply uli dyan sa kanilang recipe na yan. So talaga palang pag-afford nila talaga ang ganitong klaseng pagkain. Talagang masasabi mong napakasaya. Tignan mo yan oh. So pinapanood natin sila rito habang sila ay gumagawa ng kanilang ano na yan. Oh, no. Dinagdagan pa uli mga kaidol ng sibuyas. Bali tatlong buo na nilagay. So mamaya mga kaidol ay titikman natin yan kung ano ang lasa niyang kinilaw na yan. Dahil ngayon lang din tayo nakatikim niyan eh. Dahil wala naman tayong idea na ganitong klaseng pagkain.
<clears throat> So kadalasan mga ka-idol nga ni, ang ginagawa ng kinilaw pagkaalam ko ay yung tuna, saka pusit, mga yung maliliit na isda, yung mapinong mapino na puti. Kung tawagin dito sa amin yan, parang yung ginagawang bagoong. So ito mga ka-idol, ito yung twakang. Twakang na walang kaliskis siya eh. Ayan, minimix na mga idol yung kanyang recipe ngayon, no? Bagong-bagong gawa yan mga ka-idol, kahit titikman natin yan. So ang problema naman ka-idol dyan, sa kinilaw na yan, ay wala silang ano, yung kamatis daw ang kulang yan. So hinayaan na nila dahil wala raw silang kamatis. So yun ang bali ano, kulang. Pero okay lang daw at dahil may lasa naman na eh. So yan, kumpleto ang samya, may luya, may sibuyas. Yan, tikman na natin mga ka-idol. Unahin natin pipino. Lasa mga ka-idol. Anong lasa? Ay grabe naman idol, ang angas. Ay talaga naman pagsasili, ah, grabe. Ayos mga ka-idol, sarap. Tingnan mo naman. Dahil ang alak nito mga ka-idol. Mapapalaban tayo dito ng kainan mga ka-idol, oh. Yan, oh. Kasi masarap itong klaseng luto na ito. Di ba? So yan mga ka-idol, ito yung ating video ngayon.